Bago siya naging presidente, merong investigation, merong hinukay sa Davao City, merong public inquiry na nangyari. Nandun lahat ng mga Dabawenyo, pinatawag, umattend. Pero meron bang kahit isang kaso na na-file dahil sa sinasabi nilang war on drugs o dahil sa DDS? Wala. Naging presidente siya. Tumuloy ang pagtatanong at pagsasabi na merong kamalian na ginawa. Meron bang kahit isang kaso na final sa korte natin sa dami-dami ng mga final na kaso from 2016 to 2022? Kahit isa, wala. Kahit isa man lang na sabihin natin na biktima ng EJK. Meron? Pero merong wala si President Duterte. Dahil meron lang nakita na pag-abuso ng mga pulis, which was properly decided in Philippine courts. Natapos ang termino ni Pangulong Duterte, wala na siyang power, wala na siyang authority, wala na lahat. Dahil bago na ang Pangulo. Meron ba kahit isang kaso na na-file sa Davao City o kahit saan man sa Pilipinas? Wala. Pero bukas ba ang ating mga korte na tumanggap? Oo. Libre ba sila na tumanggap without undue influence from former President Duterte na tumanggap ng kaso? Yes. Yes. Dahil bukas ang mga korte. So hindi dapat nakikialam ang ICC. Dahil we have fully functioning judicial courts from the lowest level up to the Supreme Court. Pangalawa, jurisdiction. Hindi na po tayo membro ng ICC. Umalis tayo being a member of ICC in 2017, I think. Hindi ko lang alam kung tama yung number ko, yung year ko. 2017. Kailan sila nag-imbestiga? Nag-imbestiga sila 2 years after ng withdrawal natin sa ICC. Hindi pwede yon. Bakit? Kasi ibig sabihin, pwede ka na mag-imbestiga for all eternity kung wala kang period na hanggang saan ka lang pwede mag-imbestiga. And there was a case, a previous case in the ICC na nagsabi ang ICC na hindi na pwede. Dahil lampas na. Kahit hindi man sila member ng ICC, ang Pilipinas, pero lampas na tayo.
sa panahon na pwede mag-imbestiga. And so dapat ang ginawa ng ICC, hindi nila tinuloy ang investigation, hindi nila tinuloy ang kaso. Pangatlo, kung napapansin nyo, sino lang ba ang kinakasuhan ng ICC? Yung mga African countries. Lahat ng cases doon. Alam niyo ang kasama ni PRRD? Mga black na French-speaking. Doon sa loob. All African countries. Si PRRD lang ang first Asian na kinasuhan ng ICC. And so, we ask, bakit walang Western cases? Diba? Dahil yes, ma'am, hindi nila kaya. Hindi nila kaya ang mga kahapon lang may binomba na bansa. Diba? Ilan ang patay doon? Ay, hindi na natin alam. But I'm sure may mga patay doon. And ano ba sinabi ng ICC? Wala. So bakit sila nakikialam sa isang presidente na ginawa lang niya ang trabaho niya para sa bayan? Pang-apat, ma'am, it is clearly politically motivated. Panahon yon ng kampanya. Panahon yon na nagsisimula si Pangulong Duterte lumabas para mangampanya sa kanyang kandidato ng PDP. Pumunta na siyang Hong Kong para sa kanyang mga senator candidates. Meron ng mga schedule at plano sa pangangampanya. At dahil meron tayong insecure na administration na ang gusto gawin ay magturo ng ibang tao sa kawalan at kamalian nila, ay hinila nila si Pangulong Duterte para hindi siya makakampanya para sa kanyang mga kandidato. At para tanggalon si Inday Sara. Ambot bitaw, uy, ngano? Uy, ma'am, wala gyud ko kasabot ngano si Inday Sara na lang man gyud.
Ano po? Tapos pagkahuman, mangutana na pod mo sa beauty secret. Kuan, ma'am. Nature Republic na sunblock. Nature Republic na sunblock. Tapos Anessa na powder sunblock. Double sunblock ni ma'am. Kay abi man gud nako paatubangon ko ninyo dito dili day. Daghan salamat ha kamo di ay nag-atubang sa iya. Double sunblock, Nature Republic, Anessa na powder sunblock. And then, unsa pa gani niya akong blush on gani? Nature Republic ako ang eyeshadow. MAC ang ako ang lipstick. Nakalimot ko sa brand sa ako ang kuan, ma'am, blush on. Ora na siya. Ako ang kilay, ma'am, kay kuan, Bobbi Brown. Nakatawa ko ba kay kahibalo mo dito sa kuan sa Hague. Ana sila, "Kagwapa man nimo dayo. Uy, unsa man na ginaunsa man na nimo imong nawong?" Ako, "Ma'am, makeup man gud ko, ma'am." Ingon ko sa ilahan, ang makeup ko. Mao ni ang ako ang kuan. Mao ni ang ako ang ginagamit, Nature Republic, Revlon na pressed powder. Ang ako ang NARS to gigamit nako at the time. NARS na blush on, nya lipstick. Daghan nag-adto og SM. Kay baw ko ani, kay baw mo, kay baw ko ani. Kay ako po nagpapalit ko sa ako ang pressed powder na natural tan sa Revlon kay nahurot naman. So ana ko sa ako ang kauban. Ana ko, "Palihog ko bi adto dito sa SM sa Davao. Adto sa SM kay palit atong pressed powder na natural tan." Pag-abot niya dito, ana siya, "Katong pressed powder na natural tan." Tapos ni ana tong babae, "Daghan nangita ana kay tungod kay Inday Sara." Ana siya, "Wala na na dinhi sa amoa." Nya niya na siya, "Ikaduha, dili tanan nawong pwede sa natural tan." Ingana na gyud, ma'am. Ang sales personnel. Nya niana, wa man siya nisulti kay para kay Inday Sara. Nya niana siya nga, "Dili man ni para sa akoa, para man ni kay Inday Sara." Ingana, ma'am, ingon tong katong Revlon na kuan. <laughs> Tinuod na, ma'am, alay binuang, baka na si Mayen. Kung kauban ako. Kanangyo ko sa iya, wala na daw tong natural tan na pressed powder. So, wala ko kasabot nga ano, si Inday Sara na lang man gyud ang hinungdan sa tanan.
Ang tawag ana sa iyaha, ma'am, political scapegoating. Kanang magsige kag tudlo kaning tawhana ni, kaning tawhana ni, kaning tawhana ni para malimtan. Tama ka, ma'am, para malimtan ang problema sa budget, para malimtan ang blanko sa budget, para malimtan ang mga kinahanglan nila buhaton pero wa nila ginabuhat, kanang mga ingon ana. And so, si Kateki, ma'am.